Ay mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito masipag, isi-share ko sa inyo dito kung paano po padamihin yung followers po natin mga kasipag. Ano? So yan yung isi-share ko sa inyo mga kasipag kasi marami pong nagtanong sa akin dito ano yung ma-tips ko at ma-advise ko daw po para makakuha po sila ng maraming followers. So dito mga kasipag, you know, himay-himayin ko po ito sa inyo para mas maintindihan at maliwanagan po kayo dito. So ito mga kasipag, ito yung tips na ibinigay po sa atin ni Facebook mismo, no? Here are more tips to help you keep growing. So ito yung mga kasipag. Find comments on your post that extend that conversation and respond to those. So mga kasipag, you know, ito po yung tips sa atin ni Facebook. Yung mga, uh, mga video mga kasipag, yung mga content video na napakarami po doon mga comments at marami po din mga convo mga kasipag, conversation po mga kasipag. Possible na pwede ka po doon mag-comments at possible na magkaroon ka pa doon ng followers po. Magkakaroon ka doon ng friends, engager, no? Pag once na meron ka pong makakilala doon. So mga kasipag, ah, kinakailangan po natin dito mga kasipag, makipag-engage talaga tayo sa pamamagitan din ng comments, yung mga video na viral at trending, no, na marami po itong pangpupuna or pangpupuri. Eh mga kasipag, you know, mag-comments po tayo doon sa mga viral at trending na mga content video po. Lalo na po sa live po mga kasipag, you know, sa live po mga kasipag, pwede po kayo doon mag-comments at makipag-engage, manawagan, no, humingi ng tulong. Yan, magkakaroon ka po doon ng bagong friends. So, karagdagang followers, additional po yan. So, ito pa, repost your content to communities that you are a member of. Yun mga kasipag, ano, yung mga content video nyo po mga kasipag, pwede nyo po i-repost lalo na po sa inyong mga groups po mga kasipag. Ano. Kung kayo po ay members doon, pwede po kayo makapag-share doon po mga kasipag. Ano. At doon po magkakaroon ka po doon ng mga adagdagang followers. So additional followers, magkakaroon ka po doon ng friends. Kaya sumali po kayo sa group po mga kasipag. At kung wala pa po kayong group, may meron po tayong group no, nandyan po sa uh, comment section, yung group natin na Kasipag Team Tulungan, pwede po kayo sumali doon mga kasipag. At ito pa po, contribute to other creators' content where relevant, comments or questions. So mga kasipag, ha, pwede ka po talaga makipag ano sa mga comments, no, yung mga ka-, uh, ugnay lang po sa mga topic nyo, din sa mga katanungan nyo, pwede po kayo mag-challenge challenge ng mga content video or mga picture, photos. Pwede po kayo sumagot doon mga kasipag, ano. Lalo po sa mga profile dito, alam nyo po mga kasipag, yung mga nakikita ko pong follow dyan sa tabi ng inyong name, yan po ay pina-follow ko po talaga mga kasipag. So karamihan po yan doon sa mga profile, no. Then sa mga content video, yun naman po yung mga page po masipag, meron pong ta-, ta-, tabing follow doon. Yan.
So dito naman po tayo sa tips to stay on track. Mix uh, things up with reels, stories, and live videos to connect with your audience in different ways. So yan mga kasipag, you know, ito po yung pwede ka po mag-mix din ng mga content video, lalo po sa reels, no, para maging dahilan at mag-comments ka po doon mga kasipag. So about ito talaga sa pagko-comments din, no. Maraming dahilan sa pag... Kasi ako talaga mga kasipag, pag may, merong nagko-comment sa akin, nag-share sa aking mga content video, nako, fina-follow ko po yan mga kasipag at nag-credit na sila po ay talagang uh, finalo ko daw. Ayan mga kasipag, talagang finalo ko ng finalo yung mga yan. At lalo na yung nakikita ko may follow dyan sa name nila. So ayan mga kasipag, you know, enable nyo lang po yung, uh, itoggle on nyo lang po yung nandun sa settings niyan, ha. And then ito pa, create original content for the most distribution. So kinakailangan natin dito mga kasipag, you know, yung mga content video na quality content. Ayan, isa yan sa dahilan na para talaga tayo magkaroon ng followers at supporters dito. Yung may mga kabuluhan na content video at original po dapat mga kasipag, you know. Gumawa po tayo ng original, authentic po tayo dito mga kasipag, you know, para yung mga followers ay talagang legit po nating pa-follow sila at nandun po ang kanilang suporta palagi. So, create original content po masipag, quality content sa ganin nyo na, no? Yung may kabuluhan o for fun na nakaka-stress relief, naka-motivate, nakapag-educate, yan, nakaka-inspire kung anong klaseng content ka dyan, no? Lalo may mga skills nyo, pagiging profession nyo, yan, mga talent nyo, ilabas nyo na po masipag. Marami pong nagkaka-interest at marami pong may matututo dyan. So, gusto po nilang may matutunan din sa inyong mga tinatagong talento, skills dyan, no? At lalo yung pagiging professional nyo. And then, dito naman tayo sa comment on other creators' content to show support and build community. Yan, mga kasipag, ha? Kinakailangan talaga <laughs> natin dito na mag-comments, no? Pakita natin yung suporta doon sa mga kapwa nating content creator, lalo po sa mga iniidolo nyo. Then yung mga uh, iniidolo ng mga karamihan, yung dahil nag-comments ka po doon po mga kasipag, you know, pwede ka po nilang ma-follow po mga kasipag, masuportahan po, lalo po sa kanilang samahan. Yan mga kasipag, you know, dahil po isa ka rin po sa umiidolo doon sa taong iyon. Yan, so mag-comments ka po talaga, mahalaga yan. Ask question or create polls to learn about your audience and spark discussion. So ito ay isa isang magandang tips nun, uh, talagang strategy at diskarte talaga ito na pwede ka po talaga mga kasipag na makapagbigay po ng katanungan na masagot po ng mga, mai-challenge sa kanila at masagot ng mga inyong supporters, no, o yung mga kapwa content creator, no. At pag once na natuwa sila sa ganung mga challenge po mga kasipag, you know, possible na doon ka po mapapansin pa po masipag at makapag-engage pa po sila sa iyo. Ayan, makapagtulong pa po sila sa inyo po masipag. So talagang kinakailangan natin dito strategy, no, masipag. Pwede naman po yung photos, ayan, no.
Pwede na po, diskarte lang talaga mga kasipag. Response to comments on your post to keep the conversation going. Yan mga kasipag, you know, ito yung isa sa pinakamalaga, kinakailangan po talaga natin na mag-reply po mga kasipag sa mga nagtatanong sa atin, no? Pero sa akin, pasensya na sa mga hindi ko na-reply, ano, kasi meron pa kasi akong YouTube, meron pang Facebook, meron pang email, meron pa pong mga chat, mga kasipag, napakadami ko talaga. Kaya minsan nagla-live ako para isang tanong, isang sagot lang po. Pero kaso wala naman pong pupunta, nagtatanong doon sa live natin. Kaya sagad-sagarin niya po pag once na nagla-live po ako, magtanong po kayo na magtanong. So mga kasipag, you know, kinakailangan nyo po dito talaga number one yan, na mag-reply ka po talaga. Isa yan sa dahilan kung bakit tayo magkakaroon ng followers dito, mag-response ka, lalo po sa chat po mga kasipag, you know, para patuloy po ang kanilang suporta po mga kasipag at para makapag-build ka po ng trust sa kanila. At doon na po sila uh, sa inyo po magtitiwala at magtatanong at mamalagi pong manonood at susuportahan ka po doon. So ayan, pagre-reply, yung pagre-reply talaga yan mga kasipag, you know. Yan po yung isa sa talaga sa dahilan. At syempre mga kasipag, kinakailangan po natin dito ng diskarte, strategy po natin dito. Quality content, quality video for fun talaga po mga kasipag. Alam nyo nga po mga kasipag kung saan po tayo doon makilala sa ating mga quality content, quality video po mga kasipag, kung saan po talaga tayo doon um, natutuwa sila or talagang meron silang mabe-benefit sa atin, meron silang matutunan, no, dahil sa ating mga content video, dahil sa ating mga skills, talento at pagiging profession. Nakapag-educate ito or nakaka-stress relief ito po mga kasipag, no, dahil magaling ka po mag-edit din, magaling ka po gumawa ng content, magpatawa. Isa yan sa dahilan talaga na bakit tayo susuportahan ng mga tao dahil meron silang mabe-benefit. Dapat make sure talaga may kabuluhan ng ating mga content video. So yan mga kasipag, you know, yan po yung masashare ko sa inyo dito. Sana po meron kayo naintindihan at natutunan sa content video na to at sana po nakatulong. At kung nagustuhan yung video mga kasipag, pasupport lang po sa ating YouTube channel, CrisTv po masipag, ano. Pasubscribe na mga pasipag kung hindi pa po ikaw nakasubscribe at pindutin na rin po ang notification button para mas didig sa bagong videos na upload. At kung meron ka suggestion at tatanungan mga kasipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa ating mga kaya. At huwag rin po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.